Sup guys, it's me again, Penny, and kasama ko na naman sina ate. Pumunta nga kami ngayon dito sa 7-Eleven after work dahil kukumpletuhin na nga namin yung aming requirement sa pagpa-file ng tax. Ilang araw na nga lamang ang nalalabi at kami nga ay magpa-file na ng aming tax dito sa Japan.
Bali
Ngayon nga guys ay ang aming ifo-photocopy naman ay mga IDs at saka birth certificate. And syempre kagulo na naman nga kami dito sa 7-Eleven dahil lahat nga kaming lima ay magpapa-photocopy kaya ang haba ng pila. At habang nagpa-photocopy nga tayo guys, eh gusto ko lang i-share sa inyo na dito talaga literal na yung convenience store ay gagawin talagang convenient ang buhay mo. Itong mga convenience store nga dito, mapa 7-Eleven, Lawson, Family Mart, ito nga yung mga takbuhan talaga natin pag mga emergency.
mo.
Lahat-lahat talagang dito tayo pumupunta. Alam nyo ba guys, nung unang punta ko dito sa Japan, dito talaga ako sa 7-Eleven nagtatambay. Gawa nga ng wala kaming internet, dito kami nakikisagap ng internet. Ayan, at meron nga pumila sa amin na lalaki ay pinauna nga muna namin dahil ang dami pa nga naming ipo-photocopy, so magtatagal nga kami kaya siya na lang muna. Balik nga tayo guys dito sa akin ikinukwento. Malamang halos lahat ng OFW Pilipino dito sa Japan ay nung pagkarating na pagkarating ay internet ang hanap at saan pa man tayo pumunta, malamang mga sa convenience store din kayo, no?
No.
Naalala ko nga noon pagkakalabas namin sa trabaho, diretso sa bahay, magbibihis tapos tatakbo sa 7-Eleven para mag-internet. Syempre bibili ng kaunti. Tapos nga ang kagandahan pa nga dito sa mga convenience store dito sa Japan, eh lahat na nga ay nandito. Parang Daniel Padilla, nasa kanya na ang lahat. Mula nga sa pagkain, meron dito lahat. Tapos yung mga basic necessities, mga kung ano-anong gamit, nandito na rin. Tapos eto nga mga pagpapotocopy natin, Diyos ko, gamit na gamit nga dito. Tapos isa pa nga itong photocopy machine dito sa 7-Eleven, napaka high-tech. Pero kahit siya ay napaka high-tech na eh, talagang hindi naman siya mangangain ng bano kasi maiintindihan mo naman, gawa nga ng may English version naman siya eh.
Tulad
Tulad nga nitong pagpa-photocopy namin ng mga ID, tatlo-tatluhan kagad eh.
o
Okay na okay na, hindi na kailangan pag-isa-isahin ng papel eh, di kay tipid na tipid. Tapos dito nga pala guys, sa pinapa-photocopy namin na ID ay pina-photocopy na namin yung aming cash card or your bank account namin. Tapos alien card, tapos yung may number card, sinama-sama na namin sa isang A4 para nga pagpunta namin sa tax office, eh ayun, nakalathala na lahat yung aming IDs. Dito nga guys ay tinuturuan kami ni Ate Jasmine para nga mas makatipid kami kaysa naman sa pag-isa-isahin namin yung photocopy ng aming IDs, eh ganito nga yung ginawa namin. Back and forth, tapos tatlong IDs na kagad.
Agad.
Tapos ayun, same nga lang din ang gagawin ni person, nakasave na nga yung settings, kaya start start na lang. Kaya sobrang bilis nga ding nakatapos dito guys eh. At habang ang nag-iintay dito sa mga person na makatapos sa pag-photocopy, eh ayan, napaturo na nga kami ng mga pagkain dito. Talaga nga namang nagutom na kami sa pagpa-photocopy. Nauna nga bumili si Ate Jasmine ng kanyang karage, kaya eto ako naman ay nainggit, kaya ayan, bumili nga rin ako ng akin. Sa halagang 200 yen, eh ayan, meron na nga akong pang-ulam mamaya pagdating ko sa bahay.
Sa
O diba, napaka-convenient talaga. Hanggang dito na lang muna guys. Jane!